Hello guys! Welcome back sa aming vlog. <laughs> Meron akong gustong i-share lang sa inyo. Nabiling helmet sa online ang aking asawa. Gusto ko lang i-share sa inyo ang pagbukas. Ready na ang gunting. Pero bago ang lahat na yun, gusto ko munang ibahagi sa inyo ang aking foam. Dalawa yan. Ilalako ko pa bukas. <laughs> Ito yung gustong kong inaabang-abang ko. Itong buksan. Titingnan kung legit nga itong helmet na to. Ha. Bago hindi guys. Tapos, bago buksan eh, palagutok muna para sorry guys, medyo malabo. Buksan na to. Sana legit to. Baka hindi ito legit tapos lugi. Yan guys. Oh, kita nyo? Karton pa lang. <laughs> Sana eh legit. Sorry guys sa camera at labo. Yan, lapit na. Lapit na guys. Pero ako'y lalayo. <laughs> Ganito na lang pusto. Nahihirapan. Ayan guys. Malapit na mabuksan. Parang rep eh. O rep o piano. <laughs> Sana guys legit to. Dalawa. Tig-isa kami ng aking mahal.
Yan guys, oh. Dalawa yan. Sana legit to. Ah, dalawa na. Yan guys. Eto na. Buksan na. Sana legit to. Pag hindi, tapos. Malaki pa sa akin. Oh. Yan na. Guys, dalawa siya. Ah. Sana legit talaga to. Baka ang isa nito ay kalbo. <laughs> Kalbong kulot. Ano guys, yung helmet na RR. Yan. Guys. Eto na siya, oh. Yan. Yo! <laughs> Sana yata yung bukas ko. Yan na. <laughs> Oh. Ha. Ayan guys. Saya ko yun guys. Ito. Yan, sira agad. Yan. Oh guys. Pang half face lang yan guys. Pero okay nga. Yes. Oh. Ha? Yes, guys. Meron na kaming helmet ng aking mami. Oh, ha? Super legit nga yata. Wait lang. Ano ba to? Ay, dapat pala hindi ko muna. Oh, guys. Legit nga siya. Oh, ha? Half face lang siya. Pero, legit nga, guys. Try natin kung okay nga. Oh, ha? Okay na okay, guys.
Super legit. Oh. Pwede nang mamasyal. <laughs> Super guys, okay. Legit. Pero bubuksan ko din tong isa. Baka danaw yung isa. Oh, ha? Okay. Ang galing. Kulay ano siya? Gray. Matte gray? Eh? Saya-saya. So, ayun guys, natapos ko nang buksan yung isa. Eto namang isa. Sana okay din to. <laughs> Kasi okay naman yung isa. Yan, guys. So, ayan guys. Wait lang guys. Ah. So, ayun. Ay! Kahon naman itong lagayan na ito. Isang umpog ito yung maumpog ang aking mami. <laughs> Tapos, <laughs> malimutan ako nun. Oh, guys. Yan. Charan. Couple kami ng mami. Oh. Ang galing. Ang ganda. Yes, guys. Oh. Napaka-okay, guys. Pero, guys, papipiliin ko siya kung alin ang gusto niya din eh. Kaliwa o kanan. <laughs> Eh, pares lang naman. Wait lang, guys, ah. Pangalan niya, guys, yung RR. Okay na yan. At least, meron kami helmet. Okay, guys. Super legit. Yes. Wala lang pala sa ano. <laughs> Pero okay na yan. Meron na kaming helmet ng mami, guys. Thank you, thank you. Dalawang helmet. Okay na to. Yes. Try ko din. Try ko din, guys.
Okay guys. Wow. Legit talaga. Okay guys, thank you for watching. Bye-bye.